Puntahan natin dito yung mga busy. Yan, busy pa yan sila sa ano. Yan, may party-party daw sila dito eh.
Happy birthday, sir.
<laughs> Ipin natin doon sa bintana o yung mga nagpe-prepare ng salangan eh, no?
Invite mo na ka.
How's yours? Kamusta kayo dyan? Ayan, mga ganito talaga, may chismisan talaga yan, no? Yung mga chismosa, oh. Mga chismosa talaga yan, oh. Tingnan mo.
Grabe talaga si Sir, oh.
Sinama niya, no? Oh. Yan, sanay na sanay na gayat po yung aming ano na yun, no? Ayan.
Aroy, nag-ano.
Dati pong tagagayat ng mga ano yan, karning tao. Yan.
Nag-vlog.
Yan sa amin si Kuya Makoy, oh.
Manager.
<laughs> Ayan.
Kung perfect.
Ba't ganyan?
Ayan. Ayan, ito yung mga panghalo natin sa lugaw. Yan, maglulugaw po tayo ngayon. May halong langka. Kuya Makoy, ready na mag, ano, kudkod ng nyog. Ayan, habang nakasalang yung ating, ano dun sa likod, sopas. Ito yung mga pansahog natin sa sopas. Ayan.
Kinuha na po ninyo, sir, yung inyo dito. Ay, kahapon ba? Bagay yun, sa ngapon. Dalawa.
Karne, kita.
Kumustahin natin dito yung mga nagagayat. Kamusta, Teng?
Okay naman.
Ano yan?
Hotdog.
Hotdog. <laughs> Obvious na obvious naman na hotdog eh, ano?
Kaya nga eh.
Ayan. Kumusta naman si Ate Makoy?
Yung saging.
Ha?
Saging.
Saging. Paborito mo, di ba, Mac?
Yung paborito.
Paborito din ng unggoy namin yan dun eh. <laughs>
Wala pa nakakita ng unggoy. Kaso sa baba na.
Ayan.
Nagagaya.
Naghahanda po kami sa isang birthdayhan. Yan. Surprise na surprise daw ito pero alam na. <laughs> Surprise daw eh, ano?
Kaso hindi niya alam.
Alam niya na. Nakita niya na kanina.
Kaso hindi niya alam.
<laughs>
Ay. Sinong may handa? Hindi niya alam.
Yan. Tingnan natin si Kuya Makoy kung ano ang message niya sa may birthday ngayon.
Happy birthday.
Anong masasabi mo sa kanya kay Ate April?
April.
Ingat siya.
Ingat.
Ingat ka palagi.
Ayan.
Palagi.
Sana all.
Yan. Okay.
Love you all.
<laughs> Ikaw naman kaya Tote, ano masabi mo sa may birthday natin ngayon?
Ang masasabi ko lang sa may birthday ngayon ay naway marami pang birthday ang dumating sa kanya at
Study hard.
Pwede na!
naway nasa maganda siyang kalusugan at pangangatawan at ganoon din sa kanyang life. <laughs> Pamilya.
Ayan, sa kanyang pamilya na. Ayan, thank you Kuya Tuteng. Sana madinig ni ano to nung may birthday na nagse-celebrate, no. Kahapon pa yung birthday niya. Ngayon lang natin is surprise, no. Ayan, si Ate Nabe, anong gusto mo sabihin kay Ate April?
Ay, kay April naman sa akin ay study hard muna, huwag muna mag-boyfriend at sana bigyan pa siya ng maraming maraming birthday.
Yun.
Yan.
At more blessing.
At more blessing.
More blessings. Yan. Thank you. Sana madinig ito ng ating celebrant. Yan. Yan, kapag ganito po talaga na, ano, pag ganitong may mga birthdayhan, hindi nawawala tong trapal. Ano, pag sa bukid. Yan, si Kuya Tuting ang maglalagay at si Kuya Makoy. Yan. Para mamaya, eh, medyo mainit na po kasi sa bakanting ito. Ayan, sa lugar yan. Kasi walang bubong. Kaya kailangan natin maglagay ng trapal. Ito na po yung niluluto nating lugaw na may langka.
Kulo-kulo na.
Yan.
Nakulot na.
Yan, sarap yan. Makalimutan nyo biyanan nyo. <laughs> Sagot kayo sa mga biyanan nyo. Yan.
Kalimutan ang pangalan.
Pwede na mag-asawa tong dalawang ito, oh. May napipisil na ba?
Wala na eh.
O puro saging lang ginapisil kapag hinog na. <laughs>
Game.
Ilang break ang kanina mo? Yan.
Ay, hindi pala na ano to.
Yung alam break. Ang binigay mo sa Diyan,
Sana.
Ay, tikman mo nga po, mainit yan.
Atin tong gata. Yan, naglagay na po tayo ng ano, naglagay na po tayo ng gata. Ito na po yung ating ube langka na lugaw. Ayan. Malilimutan yung mga syota nyo nito. Malilimutan yung biyanan nyo. <laughs> Joke lang ho, joke lang. <laughs> Okay na. Tingnan naman natin si Ate Nabe dito, nag-iihaw ng talong. Ayan, nasa iba-ibang part po kami ng aming bahay. Ito siya, oh, yan, oh. Ready to, ano, grilled na po ng, ano, talong. Ayan.
Para mabilis.
Oh, mukbang talaga ang gagawin namin ito. Ano, yung Pinoy na Pinoy. Kumbaga, dito pag sa bukid kasi ay, ano, gulay ang, ano, ayos na. Kamayan system mamaya ito. Yan.
Ito na yung ating talong. Binabalatan na yung talong. Ayan. Pang boodle fight.
Tapos lugaw pa, mag-awak-awak ko.
Ayan, may pa-hotdog pa si Ate Nabe, oh.
Oo, sana all.
Oh, sana all. Ayan.
Parang ganado.
Pan-design natin mamaya sa ano, boodle fight, no?
Pangpakulay ito.
Utang lahat yan.
Ayan. Puro utang yan, di pabayad sa ano, asa. <laughs> Seryoso si Kuya Makoy, oh.
Kasi magapakyat na siya.
Oh, hindi magkakain ng bahaw, oh. Tirador na bahaw. <laughs> Anong ulam?
Ano lang yung gabi?
Grabe.
Ah, hindi, ano maga?
Hindi. Gabi.
Dahil gabi.
Paggabi na kasi. Gabi na kasi.
<laughs> Ayun.
Kain tayo.
Oh, sige lang.
Pakabusog ka.
Oh, masaya kami, enjoy. <laughs> Masaya na kami na makita kang kumakain. <laughs> Kasi enjoy ka. <laughs>
Hindi ka siya.
Iyan si Kuya Toteng, taga-ihaw natin ng aloy. Iyan, oh. Aloy. Dito siya bihasa yan dyan sa pag-iihaw. Ayan, oh. Daming gatong sa likod niya, no?
A few moments later.